Ay. Hi, good morning everyone. Happy Valentine's Day. Eamig ah. Whew. Maeamig. Magsapin pa kung single ka. <laughs> So, what next? <laughs> Bakae man ako't mantika. Gaprito ako't tilapia. So, kung wa ka it date makaron nga adlaw, hay okay lang. Agto ka lang sa adoration ag magpasalamat. Kasi minsan may mga tao talaga na dumarating sa buhay mo na sa tamang panahon. Ang pagmamahal kasi hindi minamadali. Minsan, kailangan mo rin maghanap, pero minsan, kahit gaano yung paghanap mo, hindi yan darating kung hindi nilet ni God na magkita kayo. So, hayaan mo lang. Pumunta ka na lang sa adoration, malay mo andun yung forever mo. Di ba? Mag-pray ka. And then sa may mga jowa dyan, asawa, pahalagahan mo sila kasi nag-promise kayo sa isa't isa, di ba? Na mahal niyo ang bawat isa, kaya love each other na lang. At syempre, para sa mga family mo, mahalin mo sila hangga't andyan sila. Show them love, respect, and ano nga, and care. That's it. So, kita-kits lang kita sa adoration. Bakae man ako't mantika makaron hay gaprito ako't tilapia. <laughs> Bye-bye.